Tips talaga ito para sa mga nagliligo challenge. Kasi nakita ko kayo na sa akin kayo yung aking viewers eh. Huwag puro ligo. M S nyo. Para kumita din kayo ng maayos. Kasi sayang lang din eh. Sayang talaga. Pero kung may iba kayong purpose, may mga hidden agenda, yun talaga, wala tayong magawa yun. Yun ang choice niya. <laughs> Kaya yun, sabi, para kumita talaga, as in, random vlogs talaga ang gawin mo. Mas magandang content yung ganun. Kasi sabi nga ni, ni, ni YouTube, yung, yeah, sabi nga ni YouTube, yung help, hub, tsaka hero, yun lagi tatandaan nyo. Kailan yung check yung tatlong yun. Lagi ko tinatandaan yun. Kaya kung alam niyo yung ibig sabihin nun, kung i-search niyo po yung help, hub, hero, andun po yung explanation ni Y T dyan sa, dito sa ano niya, sa mga pinapala, pinapalabas niyang mga tinuturo sa atin. Yun, doon yung malalaman kung, kung paano nga tayo kikita ng maayos. Kasi, Diyos ko, yung mga challenges na ating in, talagang in, inano is talagang napakahirap. Mahirap pong lagyan ng ads. At kung yellow dollar is walang, walang pasok, walang pasok, walang kita. Eh, yung magpa-member, hindi naman, masasawa yung mga nagpa, nagme-member eh. Ang dami kaya mga mga magagandang mga ano, gusto, gusto mong pupunta sa mas ibang site, di ba? Kaya, mas maigi talaga mag-random vlogs. Basta sa, sa kung ano. Tapos kung gusto mo talaga na isang focus lang talaga na malaki ang revenue, yung tutorial. Maganda yun, maganda yun. Kaya lang, alamin mo yung ano mga tutorial, tutorial. Eh kaso nga, ako, kahit ano lang, tungkol sa sakit ang aking mga binablog karamihan. Kasi madalas magkasakit, sinishare ko yung mga herbal na aking ginagamot sa sarili. Kung sakasakaling wala kang pera, nasa kabundukan ka, alam, yun, dito mo makukuha sa akin kung anong ibig, anong mga gamot ang makukuha mo, ang maaaral mo sa mga binablog ko. Kasi karamihan po na binablog ko is yung mga gamot na aking isinishare kung ako'y may sakit gaya ng sa ipin ko, yung ano nga, yung dahon kahapon na in-upload ko, yun, mga ganun. Tapos nung inubo ako na matagal gumaling, yung mga dyan, hindi gumagaling dyan, ubo, na hindi mo alam kung ano, bakit. Iwasan lagi nagbabad sa tubig. Saka yun, yung ano, yung buyo, yun. Sinare, sinare ko na rin, alamin niyo kung paano yung, ito, oh, magaling na tayo sa ubo. Diba? Hindi ako nagpagamot, hindi ako, hindi na ako uminom ng mga antibiotic kasi nga, ang atay po ang masisira.
Eh, kailangan pampalakas naman ng baga, eh, eh mainitan yung ano, yun ang ginamit ko. Kumuha ko dun sa loob, dami-dami nun. Eh, ganun lang, random vlogs po. Mas maganda. Hindi kaya mga tutorial. At saka minsan-minsan, gawan mo na rin ng kwento yung ligo challenge mo. Diba? Kasi, no choice eh. Wala, hindi tayo magkaka-ads pag ano. Hindi talaga tayo magkaka-ads. Kaya, yan, kasi ang daming nyo pa rin kasi nagliligo challenge. Kaya, pero hindi ako nagliligo challenge ng madami kasi nga, nakakatakot baga biglang yung ads mawala. Kasi sayang na ang panahon. Ako ilang beses ako nawala ng ads. Every three months ako maghihintay, tapos one month magsasahod, tapos three months na naman maghihintay. One month sahod, tapos, Diyos ko, ano yun, pag, paano, paano, ubos ang oras mo sa kaka-vlog, tapos wala kita. Sayang lang ang panahon. Eh kung may pinapakain tayo, mga, wala, di ba? Yung mga pangarap tayo. Ganun lang. Yeah, yun. Tips ko lang. Random vlogs. Ganda.